Yan, magandang hapon sa ating lahat, ano? At uh, nandito tayo ngayon sa programa ng ating uh, iniidolo si uh, Colonel Bosita, guys. At uh, ayun, nagipag-alahok tayo dito. So marami tayong mga riders na nakipag-participants dito sa lugar na to. So yan, at uh, papakita ko sa inyo. Ayun, ang uh, kaganapan dito sa mga oras na to. Uh, dito tayo sa Shell.
Uh, I would like to give giveaway to compensate dun sa mga hindi naka, uh, sa mga pumunta sana pero hindi natuloy na event.
Uh, makinig tayo kung anong mga meron dito.
Ano? So, dito po, uh, nasa four hundred, five hundred na riders ang ina-expect kong pupunta. Ngayon, ito po kasi yung shirt natin. Pasensyahan nyo na po kung raincoat yung maibibigay sa inyo at hindi muna yung shirt, ha? Kasi po, uh, kung may sumobra po sa four hundred na riders, wala po silang raincoat. four hundred lang po kasi dala natin. Okay lang po ba yun? Pero, kung ayaw niyo po ng raincoat, pwede niyo pong piliin t-shirt. So, it's either t-shirt or raincoat, bahala na po kayo kung ano pong gusto niyo. Okay? Pero, dahil marami po tayong shirt, pwede natin ito ipamigay ngayon, question and answer portion tayo. Di ba? Uh, sino ang dalawang congressman ng One Rider Party List? Oh, bawal na magbasa. <laughs> Sino? Oh, ikaw, ikaw, halika rito.
Si Rodrigo Gutierrez saka si
And? Uh, si Yun, perfect. Okay, thank you. Thank you, thank you. Kasha ba yan, sir? Sorry, maghanap ka na lang ng size dito, ha? Okay naman. Alright, alright. Ano pang tanong natin? <laughs> Ano? Bakit ako?
So, yan ang mga kaganapan dito at nagsisimula na.
<laughs> Anyway, um, siguro po para mas mabilis tayo matapos ngayong araw, pila na po kayo ng dalawa.
No?
Alright? Okay, ayan. Ay, dali! Huwag mo! Ay, ay! Teka lang! Dali, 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 dali. Ma'am.
Dalawa daw, dalawa, dalawa. <laughs>
Ay, ipit niyo si ma'am. Ay, ayusin niyo po yung pila niyo. Ayusin niyo po.
Ayan.
Teka lang.
Ayan, ayan, ayan. Sige, sige. Bigayan na lang, bigayan. Oh, wala talaga eh. <laughs>
Ay, wala pong makakadaan dyan. Move po kayo, pag ganon. Alright, pag ganon. Ah.
Ayan, ayan.
Ay, dal dalawa lang po ang pila natin. Dalawa lang po. Dalawa lang po yung pila natin. Pinapaalala, dalawa lang po.
Ayan, oh, nagkabigayan na, nagkabigayan na, nagkabigayan.
Alright. Sige, magbigayan po kayo.
<laughs>
Guys, hindi kayo mauubusan. Walang pila dyan.
Yan, hindi rin kayo magkakaroon.
Kayo, salitan yung bigayan.
<laughs> Hindi rin kami umuulan. Ayan.
Atras ka na ng konti. Atras. Atras konti.
Atras na lang, atras.
Atras konti, atras. Atras konti.
Palitin mo na yun dyan. <laughs> Nagkabigaya na. Yan, shout out sa mga nauna, oh.
Ang bilis ng tawa. Ay, tangkad ang mood. Pasko na, Pasko na, magbigayan! Tawa na tawa. Kailangan ko lang.
Marami yan.
Hello, paano tayo makakapag-umpisa?
Eh, giveaway na lang mamaya.
Hindi siya ba? Sa huli na kayo ah.
Okay na to, cut off na. Last na bilang na yan.
Ito po, dalawang pila na, magbigay na.
Bigyan lahat.
Dalawang pila na to.
Dalawa na to, sir. Dalawa na. Dalawa, dalawa na.
Ito yung dalawa, sir. Yung ito, tsaka yung kabila.
Bigayan na lang dito sa
Bumiyahe ka ba? Bumiyahe ka?
Wala.
Kahit nga ako eh.
Mamaya, mamaya pa.
Uh, pagtapos dito.
Oo, kasi pag nagpalit ka dito, wala.
Ay, sayang kasi ito eh.
Sayang pagkakataon, minsan lang to eh.
Ah, dapat isang litro lang pinaload mo eh, para makarating ka lang dito.
Eh, ako, wala, wala nga ako.
Ako nga, muntik nga ako nabusan eh.
Wala, wala, wala nga
Hindi ko tumirik na daw.
Nagload ako ng singkwenta eh. Sabi ko, magtulak eh.
Ako, wala nga ako gasgas.
Sana mayroon nga, no? Ayan yung mga gaganapan dito sa mga R S A P member at saka One Barter Party List. Ayun, nagkakabigayan na ng raincoat. At
Lahat naman yata yan, mabibigyan.
ay, lahat yan. Na budget yan eh, four hundred eh. Wala pa yata tayo four hundred oh.
Halika.
Lahat yan.
Ano?
Parang card na
Talaga? Sige.
Sabi ko sa inyo, pumunta kayo na maaga rito eh.
Ikaw din, mabakrate ka rin? Ay ba?
Late and late. Gutierrez.
Ako,
Hindi nga dumating yan si Kong eh. Mananalo sa sunod ng Congress, ang ano yan, senador yan, pag nagpatakbo yan.
Ayun.
President, presidente. Putang ina.
Rider sa buong Pilipinas.
Pag nagpresidente yan si Bosita.
Kahit anong gawin, walang, walang talo yan.
Senador muna, senador.
Congressman.
Senador muna, senador.
Oo.
Kahit anong gawin, walang talo.
Senador yan.
Oo.
Unti-unti lang.
Grabe ang...
Anong, anong masasabi mo kay Idol?
Ay, naku, naka, the best talaga.
Anong gusto mong para sa kanya?
Ha, para sa kanya, humaba pa buhay niya para mas marami siya matulungan na tao.
Ayun, ang posisyon niya, anong karapat dapat para sa kanya, boss?
Higher position pa sa inaakala natin.
Dapat, no? Ayan. Sana maging, ano, maging higher.
Mas mataas pa.
Oh. <laughs> Pinaka-higher, ano?
Para mas marami pa siya matulungan. Oo. Hindi lang rider sa matulungan niya. Lahat ng tao nangangailangan.
Yan ang...
Rider o biker.
<laughs>
Ang lupit mo. Ang laki mo.
Kung natutulungan yung biker, siyempre, lahat ng mga... <laughs> lahat na para all in na.
Wala pa, wala pa. Ay, wait lang po ha.
Oh, shoutout ko muna. Nandito ka rin pala, ha?
Wait lang.
Yung pasahero mo doon, nanap ka. Susukay mo doon.
Ay, mga C S, dyan muna kayo.
Dalawa lang to, dalawa lang to.
Dito, ito. May, may helmet na ako hawak eh. May helmet na dito eh. Bubukas ka ng helmet. Naka ano, may ipit ka eh. Yan. Oh, yan oh. Oh.
Ayan na, ayan na. Nagkakagulo na, kagulo. <laughs> Sana wag umulan.
Dalawa na to.
Hello? Okay, explain ko lang po ano. Ah, after nyo po dito, at after nyo po mag-register, mag-claim ng raincoat or t-shirt, mabibigyan po kayo ng voucher, no? Ngayon yung raincoat, wag nyo po muna itago sa mga motor nyo para naman matuwa naman si Cong Bosita at si Kong Roach na mag-group pic man lang tayo, no? Magkaway-kaway man lang tayo sa camera.
Yun, ang maganda dyan, oh, mago.
Okay? And then, uh, yung voucher po natin, hindi po tayo didiretso sa fuel pump, no? Sabay-sabay din po tayong pipila dyan. I mean, hindi naman sabay-sabay. Pero una-una, mamaya. Unya na ha, alright? Nag-gets po ba ng iba?
Yes, yes!
Wala? Hindi dinig?
Dinig!
Hindi na dinig?
Dinig, dinig!
Sige, mamaya ulitin ko na lang ulit yan sa kalahati, ha? Alright. Okay.
Ha? Yung mga?
Pagkatapos, mag-group hug.
Ay, voucher, voucher. After nyo pong mag-voucher, ah, kahit sa mga motor nyo na lang pupunta or sa taxi.
Yan oh, nandiyan na yung aktor oh.
Yung voucher po, pwede po gamitin dalawang beses. Valid po siya hanggang
Habang inaantay si...
Ah, okay.
One Rider Party tumulong sa iyo kahit nasaan ka pa, kakampi ng motorista sa loob. Nagsimula sa advokasya.
Ano po yung lahat ha? Pipili lang po tayo t-shirt or ano lang ha? Ah, sige, sige.
One Rider Party tumulong sa iyo kahit nasaan ka pa, kakampi ng motorista sa loob.
Ito boss yung ano, yung...
Simula sa advokasyang ipaglaban ang karapatan ng bawat motoristang gumagamit ng daan.
Oh.
Paalala lang po sa lahat, meron po tayong complaint desk. Kung meron po kayong mga hinaing or